I-share tayo dito sa aking kadena kung bakit nagkakaproblema ito. Ang problema ito ay ang pag-iksi ng kanya, ang pagsikip at pagluwag ng kadena. Ayan. Masikip oh. Masikip. Pansin nyo, konting clearance lang. Ngayon, pag iikot natin, sobrang baba. Ayan, sobrang luwag. Ikot natin. Luwag natin. Ang dahilan, ang sabi nila, tabingi daw itong gulong natin. Pero hindi naman kasi mayroon tayong guide dito sa kabilaan, kabilang direksyon. Kabilang side saka dito side.
No chocolate.
Sabi nila, dito sa rubber. So, chinek naman natin, dati maluwag to pero hinigpitan na natin dahil meron. Wala namang luwag. At dito sa front sprocket niya, chinek natin, wala namang problema yun doon. Pinaklas naman natin. So, napag-alaman ko na ang problema talaga is yung kadena.
Oh, malaglag ako pa.
Alam mo kung bakit?
Malaglag.
Dito, tinan mo, mapansin nyo, oh, ang laki ng space. Kumbaga, bumanat siya yung ano, ayun, oh. Hindi siya match, ayun, oh. Ang laki, oh.
Malaglag ako, oh.
Kaya sumisikip siya.
Pa tubig.
Tapos, tingnan mo, mapapansin nyo dito, ayun, oh, ang laki ng space na nila.
Awi-wi. Malabo.
So, kailangan niya siyang palitan.
Yun.
At meron tayong pampalit doon.
Pa. Pamada pa ako.
Pag stock na kadena, wala siyang dugtungan.
Oo, sa upuan.
So, aftermarket na yung kadena natin. DID naman yun. Ayan, oh, branded naman yun. But original. So, grinderin natin para mabaklas natin yung ito. Check it out. Okay. Goods. Saan pala yung grinderin? Ano kasi dalawa eh. Tanggal na siya guys. Ito pala yung puputulin natin, dalawang sobra. Ito. Loob, ayan ang o-ring.
Dapat ito ay fit yan. Yan. So, pahirapan lang tayo mag ang na to ay mahirap ipasok to. Labas. Pahirapan talaga to. Ako meron ako long nose eh. Okay na, naipit na natin to, no. Naikabit na natin ng husto. Yan. So, ngayon, i-adjust na natin dito. So, goods na siya guys. Guys, okay na. Pansin nyo guys. Okay yung takbo niya. Walang ano. Ayan o. Walang masikip, walang maluwag. So, standby lang talaga siya. Sa madaling salita, yung problema ko talaga is yung isa kong kadena ito. Ito yung problema ko guys. Ito. Ano. Ayan o. Lapit ko. Kapag ano, ayun o. Yan. So, na-stretch siya. May mga portion naman na goods pa. Ito, goods pa. Ito. Ito, yan. Ayun. Yun ang bumabanat. Banat na siya eh. Ito. So, yung kanyang clearance, ayun o. Ito, malaki. Ito, maliit. Lalo na ito, maliit. Ito yung maliit na to. Ito yung goods pa. So, ito, maganda pa yung kain niya dito sa ating sprocket. Ngayon, pag ito ang tumama sa sprocket natin, hindi siya maganda. Kaya, nagiging masikip.